Okay kayong panggamit ni kuya nga pandaro. Gahi kay malubong na ingon ani nga pandaro. Kung ting harvest mga ma'am sir, kini mo'y tinghakot og humay. Kini gigamit ni kuya nga pandaro karon. Lahi ra sa uban nga pangdaro. Ara si kuya. Kusgan nga gamit nga pandaro. Lagkot ang mga yuta mga ma'am sir, og naay pagulong pod sa loyo. Naay pandaro og napoy pagulong anang loyo. Okay po kay na inana siya. Dali ra ma human ang trabaho pag inani ang pandaro mga ma'am sir. Dili langay kay gahi mahalubong na ingon ani. Naay pagulong ang loyo. Mulata ana mga sagbot. Og duha ka ingon ani nga gamit, dali ra gyud kay mahuman, dakog agi. Bisag isa lang ang gigamit karon pero dako nag-agi mga ma'am sir. Ganahan ko inani nga pandaro kay dili langay, dili si kalubong. Mao pay mobira og naay malubong. Araw. Marunong po si kuya mo dala ani. Paliko-liko. Tara mga ma'am sir. Nalata nagmaya sagbot. Kay naagian na ng pagulong anang loyo. Araw. Asal mga kakuya. Og iyang gibaking-bakingan mga ma'am sir ang area nga napay sagbot. Kusog ba mo dagan? May po si kuya po mo kambiya-kambiya po anak po. May po mo kambiya-kambiya.
Daghay mga ibon. Buto sabot, daghay mga insekto mga ma'am sir. Mga uod. Nay mga aso diri mga ma'am sir oh. Nangaon og mga ilaga, mga daga. Busog ang mga aso. Ipang patay niya ang mga daga. O si Kuya patuloy japon sa pagdaro. Medyo wala kay init mga ma'am sir. Bugnaw ang panahon. Malakas ang hangin. Dagom ang langit mga ma'am sir oh. Kita kayo dagom. Iatrasan ni Kuya kay nay medyo wa na igo. Ah. Atrasan ra. Okay kayo mga ma'am sir. David. Packing na po do. Okay si Kuya mo dala, mo maneho sa pag-drive. Lagpot lang mga yuta. Napay aso. Nangaon og mga ilaga mga ma'am sir. Patay ang mga ilaga. Kag ipang patay sa mga aso.